Talaga sa kanya. Madurog na durog pala.
Teka lang. Ayo. Durog na durog. Alis dyan, alis.
Maambon.
Yan guys, ililibing na namin yung nasagasaang pusa. Yan, so, lagyan mo sa pin.
Li, ano? Paano yung karton? Saan yung ano ng karton?
Lagyan mo karton muna. Karton.
Ah.
Ah, ang laki kasi ng karton pero may tae yata yan eh.
Hmm?
Nataihan niya yan. Oh, baka mahawakan mo yung tae.
Hindi kasi ganyan niya. Ito lang kukunan ko dyan. Oh. Dito kasi yung binibidyohan mo.
Ayan na siya guys. Oh. Ayan. Ayan.
Mamatay po.
Nasagasaan yan guys. Dito sa harap ng bahay namin. Namatay siya. Ang laki pa naman kawawa.
Baho. Umawan sa tao yung tao. Ay, ito pala may tae pala. Kaya pala may tae pusa.
May tae nga. Di ba sabi ko sa'yo may tae? Baka hinawakan mo. Ayan pa oh, tae oh.
Saan
Tae niya yan eh, oh. Nakatae. Siyempre ikaw ba na masagasaan kaya hindi ka makatae?
Pabilis-bilis to.
Talsik ka dyan.
Talsik.
Sino yan?
Sila pa dyan. Isa pa.
Hindi, ibus mo na yun, ah. Yan, ah.
Ha?
Lagay mo na yung lahat yung karton.
Karton na?
Sige, ikaw na pa. Lagyan mo pa.
Eh, no tay?
Saan?
Ilagay mo na lang lahat dyan para ano.
Good. Yan.
Hindi. Hiwa-hiwain mo ba?
Sir, eh.
Eh, tay.
Baho.
Maghugas ka na lang doon.
Kawawa naman, baho, nang baho patuloy ng tae niya. Tawa pa sa Raven ay. Paamoy ko sa'yo to.
Huwag anak ko.
Magbigay na kayo ng bulaklak.
Ano, meron na bulaklak.
Guys. Tatakpan na.
Rest in peace. Hindi.
Buti hindi na siya nagpahirap. Kala ko magpapahirap pa siya ulit. Pero aalagaan ko naman eh. Kasi mayroon ako dati pusa na naputol yung paa. Pinutol din ng kapitbahay yun. Pinagtiyagaan ko yun. Ngayon magaling na siya. Magbuntis na. Walang mga awa sa hayop.
Ang bilis nito, ang bilis.
Ayan na siya.
Kuya King.
Hindi pa.
Bili!
Ay, sorry. Tabi-tabi kayo dyan.
Tara, ano. Sugod center. Nagna ano.
Dapat pala lagyan natin ng kuwan eh, ano?
Nang.
Ng kuwan.
No?
Halaman dyan.
Hmm. Naglagay ka na.
Nyug!
Nyug nga sana doon eh, pinapahukay ko.
Wala kang nyog.
Hindi, yung hunyog doon.
Saan?
Doon na sa may gilid, oo, sa daan.
Sa daan?
Pwede yun.
May nyug nga tayo dyan, no?
Saan?
Yung ano nga eh.
Malaki.
Saan?
Yung pandak.
Tanga! Hindi pwede yun.
Malaki na yun. <laughs> Bakit?
Yung pandak. Ano. Meron nyug. Lagyan.
Si Pandak?
Ah. Lagyan.
Sa amin din si Kurt, doon sa...
Malaki na ngayon yung ano niya.
Ano,
Kailangan tong gantuin kasi babaho pag
Nangangamoy.
tae yun. <laughs>
Kalalagay pa lang yung nangangamoy na. Tae yun.
Amoy tae, may yung hininga mo yun din.
Tama na, kawawa naman. Tagpakan mo na lang ito ng mga lupa.
Ayun. Ayun o, dun.
Yan. Doon sa baba, marami pa oh. Itambak nyo lahat.
Kasi ito mo dito yung ano, nakikiramay ka sa kapatid niya.
Kung mga kapatid niya kasi yun eh, kawawa naman.
Sisilip nga siya kanina ng mga kapatid niya, pati ng nanay na tiger.
Mga kapatid niya. Pero kapwa niya. At saka kapatid nga talaga nila yun. Yan. Lumayas lang yun kasi kung ano, nag-aaway sila.
Nag-aaway sila.
Hindi ko naman alam. Wala namang, kasi hindi ko naman alam pag wala naman dito kuwan eh. Pakapunan. May pakapunan sa ano. Si Mingming, walang pakialam mo. Ayan pa isa kong pusa, oh. Yun pa yung isa. Nandun yung isa, oh. Yun yung namumuti. Yan si Mingming! Ayuy! Lablab ni mama yan.
Si Pulo.
Ayun pa pala sila, oh. Oh.
Nakikiramay nga kanina pa yan sila.
Ang dami nila dito. Ming! Yung mga pusa ko.
Ayun na, tumitingin yung kulay puti. Pati yun. Ano.
Tama na.